Ayan guys, masya Allah. O, diba? Tataas tapos lalaki ng bunga din. Parang white na white yung ano. Ayan yung flowers. Oh, ayan. White na white. Ayan. White na white. Tapos yan, marami pa. So, ito lang muna. So, nandyan yung mga isda. Oh, ayan. Na, naubusan na sila ng tubig dito. Ayan. Gumagalaw pa siya kanina eh. Yung tinapon ko na. Ano ba to? Parang mga pupuyo to. Oh, ayan, ayan. Oh, malaking dalag, masya Allah. Ewan ko kung buhay pa ba. Oh, yan talaga yung narinig ko guys. Kumano siya, oh, ayan. Ayan. Oh. <laughs> Bismillah. Bismillah. Hirap siya kasi hindi ko siya mahawakan guys. Yan. Kasi nga, naubusan na ng tubig. Yan, ganyan naman ang gagawin namin. Oh. Alam niyo guys, yung panggawang, yung nagbubukid ka tapos ganyan lang, walang, walang ano, walang, ano ba yun? Walang araro, walang kalabaw, ganyan lang. Kusang ano, alisin yung damo, mano-mano. Bismillah, parang natinikan ako. Ayan guys, papasok tayo kasi nga masakit na talaga yung palad ng paa. Parang naiwan. May naiwang ano, ah, tinik. Aray. Ah, nararamdaman ko masakit.